May lubid! Mahaba! Mga tropa yung buyang ano.
Meron isa. Bago pa. Sa ano, sa bunso ko, si Lian. Sa Tunak. Dito sa Pacific. Shout out, mahal! Sa pagbabalik. Oh, sa mga KMF, tsaka sa PB Tuda. Shout out. May mga daing na ako.
Ito, magandang hapon mga katropa. At pumunta kami rito sa buya namin na 105. Bigla kami nakakita ng buya na lulubog lilitaw na malapit dito. Ayan, di natin alam kung ito lagot o ano, batang. At maraming ibon na nakita ang team katropa. Ayan, so na sila. Oh. Excited na sila na malapitan yung batang or buya na yan, buyang anod. Ayan, shoutout sa team katropa.
Yan ang anod.
Ayan, shoutout nga pala kay Diding at sa kanyang pamilya sa Dinahican. Ayan, miss na miss na raw kayo.
Kaya.
Miss na miss na raw kayo kahit di nyo raw siya nami-miss. Aray. Shoutout ka muna, Unso, dali.
Ayoko, nakakaya.
Ah, mahiya.
Anod nga ito.
Hoy! Shoutout!
Ito ang anod na buya. Alam mo na yung buya pag hindi putol ay yung tinik.
Oh, ano diyan?
Oo, ano dyan? Kita mo sa tinik niya.
Ayan mga katropa yung buya. May extension sa ibabaw. Oh. Sa taas.
Yan mga tropa, sabi ni Maestro ay lagot daw. Lagot na buya. Sana ay marami laman ito.
Atras! May lubid!
Atras! Atras! May lubid! Mahaba!
Lubid! Up! Up!
Ayan mga tropa, may laman. Mga tropa yung buyang ano.
Kuya, waki, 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 waki. Mercedes yan.
Ayan, kita na nila yung mga isda mga tropa.
Leo, kuna rin, may lubid sa lalim. Leo, may lubid sa lalim, baka nga, hindi. Par!
Ito yung buya mga tropa.
Lubid, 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 padaan sa ilalim, lubid.
RMC.
Ha?
Yung mahaba.
26.
Kasi napulot namin ba? Buya ng taga-Dilasan.
26.
Dahil nga
Istro ano? Taga doon yan sa ano? Mercedes na yan, taga Mercedes. May tae sa ibabaw ay.
Taga Mercedes. Tayo na.
Oo nga. Ay po, tingnan mo, laon na yan ba? Hindi lang napapansin at kalay buya. Oo nga, ganyan nga yan, Toy. Kalay buya. Hindi akala buya, hindi pa to.
Bila.
Hila daw, hila. Yan bali mga katropa ay malapit ito sa buya namin. Wala nang isang milya ay.
Patiin natin ah.
Kakatiin natin yan. Kakatiin talaga. Malapit naman sa buya natin. Yan natin.
Ito naman ang ano natin. Kailangan maano tayo na dito pababa. Kaya alalayan natin ang kabat-iba na dahan.
Dati lagyan ng habong. Kaya wala, kahit di nalagyan ng habong yan. Kahit di nakapitan ng habong.
Madaming habong.
Daming habong.
Ah, karami.
Meron ba ka?
Maraming habong.
Meron nga.
Titingnan lang yan.
Oh, malalim pala ang lubid niyo.
Ayan guys, at bali sisignapin na natin mga busero.
Tayo.
Parang bago pa ito, han. Parang bago pa yung buya.
Go 20 man.
Buya, bago pa.
Tina, anong pangalan? Anong go?
RMC go.
Hindi naman titi ang kakalatan natin. Ingo, hindi Ingo.
<coughs>
Ang pangalan, palutang. Ay, kabila na yan, anong pangalan?
Ano, sa taas.
ST ano?
Ano yan na? Christian. Christian.
Basta yun, mamaya mababasa rin natin.
Amin pala yan ay.
Pag nayaman na
Christian Lee.
Asian.
natin.
Hindi Asian. Malayo sa Asian.
Marami abong, Noy?
Christian nga yan. Meron isa.
Ha? Ha?
Isa.
Isa.
Bago pa pala ito.
Ha?
Bago pa.
Hindi mainis yung ano ah?
Tahimik pan.
Tahimik.
Tahimik.
Ikaw.
Ah, baka tanghalian ayo.
Tahimik pan. Wala maka.
Idagdag na lang natin doon ah. Oo, isa sa mga yan doon.
Ano na yung mabigat?
Ha?
Parang bago lang ito.
Marami abong?
Piraso. Bato nyo, itaas nyo, taas nyo. Taas, taas.
Ha?
Taas nyo.
Ay, no, pwede yan sa
Ya, palayo tayo. Dapat palalayo ng abante ah.
Pagaan lang naman, pagaan.
Palibas tayo doon sa buya.
Sige, taas, taas. Lalayo sa kuya, lalayo.
Biray yung ano, kaputol. Hindi maano yung kaputol. Nasa yung kaputol?
Ha?
Ay, lumutang mo.
Balik, balik. Balik ako.
Hindi mailis eh.
Hindi, hindi.
Ay, yung mga ilis eh.
Wala, baka mailis ito sa kabila.
Sa kabila.
Lulutang ito, mabigat, wala mabigat. Ano ba ito?
Ha? Oo. Oo. Alalayan nga lang na abante pa ganito muna ah.
Oh, kukuha niyo doon, oh. Dukutin niyo doon, oh.
Para hindi tayo maliwas ano.
Kadami tayo doon, oh. Dukutin yung kabila.
Sige, sige, sige.
Ay, ito.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Abante ka na, ganda pa ganito ah. Liberahin ninyo yung ano pa ganito. Maiksi lang yan. Eh, ganito ah.
Sige, bate, bate, bate. Bate daw.
Abante kaya, ganito lang. Ganito, ganito lang.
Abante ba, bate mo.
Wala, malayo.
Wala, wala. Oh, ganito mo lang ang tandaan para doon ang bagsak natin ah. Ganito lang ah.
Tagal na rin yan. May puso na yun.
Kasi sa tayo, bunga na yan, Lubin.
Tulong tayo Tagalog.
Ha?
Tulong tayo Tagalog.
Sana na.
Uy, sabi yan, sabi yan.
Nilagit ko ano? Sa ano?
Nakatali. Parang sinadya mo ito yan, eh. Bago puti pala ito.
Ito.
Bago puti kay bago po nga nakakabog. Kaya kas.
Baka kaabong lang.
Eh, may tali yata yan.
Tulong tayo ito kinilo.
May iba sama yan dyan.
Ay, yung ano.
Tali.
Babalik na yan.
Oh, pamilis ito. Oh, malalim na.
Mahaba pala. Mahaba pala ito. Bubulan.
Ilalim na.
Brian Lubid. Ito, Nog.
Pamay kasi.
Ayun o, ayun o. Mama, ayun si. Ano lalagyan pa ng pabigat?
Tayo sa ulihan, sa ulihan, tayo sa ulihan.
Kaya nga sabi yan, nga ilagay.
Tayo sa ulihan.
Dala sa ulihan daw.
Tanggalin lang daw.
Huwag na, yan na, yan na, yan na. Hindi, nakatali rin ito dito eh. Nakatali.
Oo, isa lang.
Tanggalin na ito isa, sa ibabaw.
Isa lang, tanggalin na ito.
Oh, hindi na lalagyan ng bote ito.
Baka managot naman yan.
Eh, dandahan lang naman.
Hindi.
Ayan, ano natin, ano lang naman tayo, paanod. Pag hindi na, dandahan lang pag hindi lumihis.
Hindi, matibay naman siya.
Ito tagalin. Sa ibabaw. Dalhin.
Hindi, dito, dito, dito sa uli.
Tanggalin yung isang tali.
Ay, tanggalin lang yung isa. Yan. Patanggal na isa.
Matibay kaya, matibay yan? Oo, oh, matibay. Ano kaya?
Ito kaya, bate, bate. Ano lang, minor.
Sorry. Akin na yung ano, yung bato niya, matanggal na yung bato.
Ito na, yung bato.
Matula kaya ko dong, kanya na dito.
Ano na, ito. Ate, madulas.
Oh, matula natin dito. Dito natin.
Tuhan dyan, tuhan dyan. Wala bato.
Meron pang parola sa taas eh. May parola pang nakalagay sa tuktok.
Dugsong ang extension.
Yan yung buhay na Efrem.
Uy. <laughs> Ha?
Private niya. Yan yung private ni Efrem.
Private nino?
Ni Efrem.
Yan?
May, hindi, ganyang forma, may ano sa taas.
Ah, ganyan yung private ni Efren.
May katong sa... Kaya.
Alalay mo, baka ibabitawan. Maiksi ang tali na yan.
Tali mo nga. Sige. Kaya na pamaya.
Malapit lang.
Sige, kaya tali mo. Ako pipigil.
Tayo.
Ayo. Ito ko na. Lang.
Yan, mga tropa. Bali, nilagyan ng pabigat para hindi lumutang yung ano.
Yeah, bate, bate.
Habong.
Medyo bisa, baka may lindi.
Lagyan yung tali, palatang.
Meron, meron.
Ay,
Yan, bali, hilahin namin mga katropa doon sa buya namin at malapit na, wala na isang milyahe. Bali, nakatali na doon sa likod ng bangka.
Ano nga pangalan?
Maiksi pala eh. Maiksi pa yan oh. Oh.
Eh mga tropa, papunta na kami sa buya namin na 105.
Sa palubid. Nakaliyak sa ilalim.
Ito yung mga tropa yung buya, bale isasampa namin dito sa ano. At yung laman na isda na ito ay nadala namin dito sa aming buya.
Pagtabi na kay Madrid dulo.
Ito yung buya namin. Oh.
Tol! Tol! Pagtabi na kay Madrid.
Ha?
Pagtabi.
Oh, ano yan? Dilamita. Bawal yan ah.
Oh, hindi. Ata, oh, mga pasibito, ata, oh, panghuli ng ano.
Panghuli ng using.
Panghuli ng using ito.
Huli ng guno.
Shoutout nga pala sa aking kaibigan na si Wilbert yan. From Perez Quezon. Kagbunga.
Panghuli ng guno.
Kagbunga. Kagbunga, Perez Quezon yan. Shoutout.
Pansabog sa guno.
<laughs>
Wala pa talaga. Huli pa talaga.
Ayun, bale tatalian yung lubid dito sa kabila. At hihilahin yung... Okay, tali mo. Taling hugot.
Alay, gusto talaga ito.
Ganda niyan ba?
<laughs>
Ganda niyan. Ganda niyan sa talian.
Buyahan ito sa tabi.
Kuya, mansarayan.
Buyahan to ni Mami Gina. Buyahan to ni Mami Gina.
Kuya ni Mami Gina.
Oo.
Shoutout nga pala kay Mami Gina ni Ongke.
Mamaya,
Eh, yari ka.
Kaya <laughs>
Lagot ka. Sabi ni Mami Gina ay.
Ano?
Pigilan na, pigilan. Tulog, tulog dun. Diba?
kay Mang Gina. Nabuya. Itong kanya.
Okay. Hoy.
Yan.
Hindi na kinaipit ka!
Buya sa tabi ay.
Dito na ito ah.
Buyahan sa tabi.
Wag wag.
Yun. Tanggal.
Ito. Bila. Sa likod. Yan.
Bago pa mga tropa yung habong nyo. Kayakas, bali ano siya ng niyog.
Oy!
Kayakas na niyog. Ano mo na lang konti para may libra. Yun. Yan. Hop, hop.
Bago na hamong.
Ari, ari na konti.
Tali bago, tali. Para makakalas ito.
Ayun, kabilang dulo. Kabilang dulo. Kuya, kabilang dulo. Doon na tali.
Tali ano? Tali akong bago. Ano? Ano nakatali yung hamong?
Ito na mga tropa yung buya.
Diyan lang muna.
Doon tropa, doon oh. Oh, pamaya, pamaya. Bago pa yung habong yun, kung sino man may-ari nitong buya na ito, ay ito, napulot namin. Yung buya ninyo. <clears throat> Lagot na. Kaya huwag nyo nang hanapin. Narito na, nalagot na. Istro ano? Istro.
Okay. Kuya ito na taga Polillo siguro.
Polillo.
No?
Dito na ano.
Oh, tanggalin.
Kahabong lang siguro nila yan. Tapos yung panay nalagot. Bago pa yung habong ayo.
Polillo siguro yan.
<coughs>
Kaya ng mga buya na taga ano eh. Tulo. Taga Balongs.
Ito ba kayong ano hen? Yun.
Kaya,
Pasok dito.
ilan lang yata yan. At pwede na eh. Maiksi na.
Sino yan? Ano lang ay habog na lang. Yung mga habog na lang yan ay.
Bago ang habong ko.
Ila, ila, ila.
Dahil ito.
Ila, ila na.
Ila yung blue. Dong, yung blue, dong, blue.
Magkano yata
Yun yun doon sa ilalim.
Yung blue.
Yun, saka yun. Buya na yan, hinila mo. Silo. Marami pa na rin habog. Yun na yung buya. Yun ang kapit sa buya yan.
Yan.
Oy, doon pala yan nalagot oh. Interweight niya. Yan mga katropa oh. Yan siya nalagot. Yan oh. Haba pa ano.
Lalim pa. Pero magkano yan? Nahihila natin ay. Sabihin, may na.
Ayan na eh.
Nahihila ng mano-mano ay. Ibig sabihin, may na. Ay, nahihila ng mano-mano.
Haba pa lang yan. Ah, kaya na oh. Ayan na yung buhol. Ah, sumabit pala yan. Yung nakakano sa buya.
Bato. Bago pa ito eh.
Bago pa no.
Bago
Ito yung lubid na nakuha namin mga tropa.
Ano kaya ito?
Ayan. Yo, dapat yung makuha itong double na ito ah, para...
Oh, ayos ka. Oh, tayo hayop.
Pero hawakan niyo, pigilan niyo yung lubid.
Yan lubid na yan oh.
Yan. Shoutout nga pala kay Yongki, ang aming gwapong makinista.
Huwag naman gwapo eh. Naman tayo gwapo eh.
Gwapo na, singer pa.
Daw, daw, ayaw, putulin mo yamin. Putulin mo.
Shoutout nga pala sa cute namin kusinero.
Hey, putulin, puputol.
Si Alvin, alias Bunjing.
Ben, puputol, Ben. Haba pa ba yan? Haba pa?
Wala na.
Ha? Sige, putulin mo na dyan para makuha namin dito.
Oh, itak!
Itak daw, itak.
Ah! Ay, nag-iikis ito. Teka, teka, teka.
Nagigis. Ah, nabuhol.
Ay, ako pala di mapira ay.
Kaya naman pala ay, oh, baya na.
Oh.
Tapos na. Panghabong natin yan, oh.
Dito na eh.
Wala na. Wala.
Teka, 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 teka. Maya, maya.
Meron pa.
Ito, hawakan mo ha. Ito, baka.
Hindi, nakakapit na dito ah. Oh. May na yun ay. Ayos pagkakagawa, ano?
Gawang Pinoy yan.
Oh, hinabungan lang nila, yung lumang habong, oh. Yung lumang habong. Hinabungan, kabong na nila, nalagot na.
Sige. Ibanatan nyo.
Ayan, at meron kami pahabong na ito mga katropa, yung habong o kayakas ng niyog na madaling kapitan ng isda. Mabango po yan sa isda kaso madali siyang maubos.
Isa, isa.
Matunaw. Ayan.
Wala na. Wala na.
Ayan mga katropa.
Mamaya na lang uli.
At abangan nyo pa yung sunod kong fishing adventure dito sa Pacific Ocean. At area namin ito madaling araw.
Huli na yung maya.
Itong buya namin na 105. Ayan, shoutout sa ating katropa. Kaya shoutout nga pala dito sa pinsan ni Kalinog na taga Antipolo.
Oo, taga Antipolo.
Ayan, shoutout mo yung pamilya mo doon sa Antipolo.
Shout out. Sa ano, sa bunso ko, si Lian. Shout out nak. Dito sa Pacific.
Ayun. Ay, sa ina nung anak mo.
Ha? Ay, oo. Mahal ko yan. Shout out.
Yun, shoutout po kay ate.
Ah, shout out, Kate.
Sabi mo, shoutout mahal.
Shout out, mahal.
Ayun.
Sa pagbabalik.
Yeah. Marami siyang maiuwing pakoy.
Oo.
Kaya abangan ninyo. At yung mga katuda niya, shoutout.
Ayun na. Oo, sa mga KMF, tsaka sa PB Tuda. Shout out. May mga daing na ako.
Ayun.
Nagdaing. Salamat.
Ayun, shoutout po. Ano yan? Anong samahan yun?
KMF Tuda tsaka ano, PB.
KMF Tuda at saka PB.
PB. KMF. Oh.
PB Tuna, Tuda.
Tuda.
Ayun, shoutout po sa mga tricycle driver ano sa Antipolo, Rizal.
Oh.
Ayan, shoutout po.
Sir.